Case natin?
Ito, sir.
Kailan pa yan?
Nung nasa Riyadh ako, after one month, tinherapy ako ng 12 weeks. Ah, 12 days ka.
12 session, ganun.
Oo.
12 session o 12 days?
12 days. Ah, 12 session.
12 session.
12 na balik ako doon eh.
Bakit ka nagpa-therapy?
Kasi meron silang part dito ng cancer.
Patingin. Back muscle pain, spasm, mild lumbar spondylosis, significant L4, L5, L5S1, disc protrusion. Alam mo yung ibig sabihin ng disc protrusion? Protrude, bumukol, lumabas ang pag ano. Ayan o, straightening lumbar lordosis, denoting back muscle spasm, mild spondylosis of lumbar spine with marginal vertebral end plate, osteophytes and degenerative change. Vertebral end plates, osteophytes and degenerative change of L4, L5, L5, S1 disc. L5, S, L4, L5 shows posterior diffuse disc protrusion paracentral disc focality. Ang ibig sabihin niyan, sir, ganito. Ayan. Ganyan yung disc protrusion sa L4. Ito L4, L5, dalawa yung may tama sa'yo. Ngayon, L5, S1, ito pa rin yung binabanggit dyan. Ibig sabihin, nadamay na yung pinakababa kasama ni S1. Ang nangyari sa'yo ganito, dalawang ganito. Kaya yung pakiramdam niyan, makirot pati hanggang sa paa.
Hindi nga ako nakalakad, sir, 3 araw eh.
Kaya nakala, oh, ganyan. Ngayon, pag nagpa-therapy ka, 12 session, dalawang balik, kahit pa paano natulungan ka na yan.
Kasi nakalakad ako, nakabalik ako sa trabaho.
Kahit pa paano, makaano, sa 12 session. Pero, ito sir, yung ganitong ano, nakalagay na kasi diffuse. Ayan o, diffuse disc protrusion. Ibig sabihin yan, pumutok na talaga yung ano, pati yung, ano kasi yan eh. Di ba, ito yung healthy. Ayan o, healthy yung disc. Ang ibig sabihin, meron kasi yan pangloob, ayan o, meron pa yung tinatawag na nucleus pulposus. Yan yung annulus fibrosus. Yan yung ito. Pag lumabas na to, ibig sabihin, warat na talaga yung annulus mo. Kaya nag-protrusion. Central disc protrusion. Pag sinasabing central disc protrusion, ito yung ano, ito yung pinakasentro. Kasi meron yung tinatawag na root nerve. Ano yung root nerve? Yun yung nasa gitna, yung sa spinal cord. Yung spinal cord. Yan. Kaya manghihina yung buong katawan mo dyan. Yan yun, oh. Direct to the brain yun. Iba kasi tinatawag na desiccation. Meron kasi tinatawag na desiccation. Yung pumutok siyang pagilid, pag ganito, <coughs> either to the left or to the right. Pero pag central disc protrusion or diffuse, pumutok siyang pag ganun, tatamaan niya talaga yung mga sciatic nerve mo, yung spinal cord mo.
Pandesal.
Kahit pa paano na. Eh, alam mo, dun pa naman sa abroad, siyempre, yan sila, may yung mga obligasyon din yan, may mga trabaho rin yan.
Kaya nga.
Hindi ka iiwan, hindi yan magpapaiwan para alagaan ka. Yun ang masakit sa abroad, pag nagkasakit ka, siyempre yan mga yan, yung mga kasama na sa abroad.
Oo, kasi
Kaya nag-abroad din yan dahil gipit din yan. Kumbaga, kailangan din nila magtrabaho. Talagang maiiwan ka rin sa accommodation. Yun ang pinakamasakit doon. Ang tulong na lang nila sa'yo, paggabi. Pero hindi ka talaga alagaan talaga niyan.
pagluto ng ulam.
Siyempre, may trabaho. Kaya kailangan pakaingatan natin ano. Huwag na huwag ka muna magbuhat ng mabigat ha.
Kaya nga sir, eh, trabaho ko pa naman yung sa salamin.
Ngayon kasi ito, ayan oh, nag-protrude na oh. Yan yung tinatawag na protrude. Protrusion, ayan oh. Makakapa mo siya. Ayan oh, oh, di ba?
Pagbuhat.
Kapain mo yung sa akin. Tignan mo, may kanal.
Oo nga, labas na sa akin.
Sa'yo, labas. Yun ang protrusion, bumukol. Kung sa akin makakapa mo gano'n, kapay mo hanggang taas, pababa hanggang pataas. Tignan mo, may kanal. Di ba? Sa'yo, walang kanal. Bukol kagad yung buto.
Labas.
Lalagyan mo ng ano yan pag nang magtatrabaho ka. Pag kunyari na, bumalik ka sa abroad, di ba?
Yung belt.
Yun. Para kahit paano, oo, hindi ka masyadong mapuwersa.
Makasupport.
Higa kang patagilid. Mangyayari kasi yan uli. Hindi mo na ano yan. Minsan, susumpong din yan. Pagka nagtrabaho ka ng ano, pag mabigat. Yun. Pag mabigat talaga. Pero kung mga 10 kilo lang, kasi malakas ka pa naman, 10 kilo pababa, okay pa yun. Pero pag alam mong mabigat na talaga, magpatuwang ka, ha?
Mabigat na talaga.
Kasi minsan, naglinis lang ng banyo, tabo nga lang binuhat ng ganun. Halos hindi na makagulapay eh. Eh, siyempre, pag sasalaminan ka, yung isang block ng salamin na ganun, depende sa kapal, mabigat na yun.
Meron kami salamin, 10 taong bumubuhat eh.
Oo, eh siyempre, pang-building yun eh. Yung ganito kakapal.
Meron 42 mm.
42 mm, isipin mo kung gaano ano yun. Siyempre, pang ano yun eh. Pang mga high story yun eh. Oo. Ah, sarap. Kabilang side. Yung mga sa mga hagdan-hagdan, di ba may mga ganito kakapal? Kayo nag-install noon.
Kadalasan kami sa mga building, sir.
Mga building, ganito kakapal yun. Para kahit panggay ng malakas na sandstorm, hindi mo. Sandstorm naman ang kalaban natin doon sa Saudi eh.
Oo.
Ako, Jeddah ako eh. Relax lang. Kabilang dapa.
Ang pambuhat nun, yung <coughs> parang may ano, ganyan-ganyan mo lang yan. Nababawasan yung sakit niyan. Okay? Kahit papaano, marirelax ka pagka sumumpong. Hindi binigay yung ano, yung pinaka MRI ano, sir.
Yung balakang ko, sir. Dalawang kamay yan.
Relax lang. Okay, inhale. Exhale.
Salamin po.
Diyan ka lang muna. Ngayon, ang gagawin mo, siyempre, babalik ka sa trabaho eh. Pag bubuhatin mo yung salamin, igabay mo to ha. Yung tuhod mo, pantay, huwag kang bubuhat ng paganyan. Kasi kita mo naman yung ano, damage. Para magkaroon ka ng mga idea, lahat kayo mga 3M. Para magkaroon kayo ng idea, titignan nyo lang yung conclusion or yung ano, impression. Basahin nyo ron, i-type nyo kung ano nakalagay. Kunyari, disc protrusion. What is disc protrusion? Lalabas yun sa YouTube. So ngayon magkakaroon kayo ng idea kung ano yung nangyayari sa balakang nyo. Kasi minsan, ay madalas pala, lahat tayo, hindi naman tayo lahat nag-enroll sa ano eh. Hindi naman tayo sa medical ano eh, di ba? Para magkaroon lang kayo ng idea. Kasi, magugulat kayo. Dito yung masakit. Susunod, may masakit sa ano nyo. Sa mga paa nyo, sa legs nyo. May sumasakit sa ibang part. Para malaman nyo kung ano yung makocompensate. Impossible na madamage din. Pagka meron kayong tama sa balakang. Minsan yung parang buong katawan mo, parang hindi mo maitayo. Talagang hindi mo maitayo, parang wala kang lakas. Bakit? Yung central disc protrusion, direct to the brain yung ano nun. Kaya pagka ano, parang katawan mo, oh, konting ganun lang, oh, nakatayo ka.
Tapos merong isang maliit lang na ospital, eh, parang clinic, sabi niya, ipapatherapy kita ko. Yun, noong 2018, bumalik ulit sa dati.
Kaya nga, sabi ko nga sa'yo kanina, may possible na umulit yan. Kasi nga, pumutok na yung ano mo, hindi na yun nababalik. Numinipis lang yun, pero hindi nababalik yung dating height nun. Yun ang totoo. Tayo ka. Ganito yan, oh, sa anatomy, idol. Di ba ganito yung height ng disc? Nagkakaganyan tayo, nasisira.
Babalik siya pag humilom na ganito na. Tightening na. Hindi na kagaya nito. Ngayon, pagka manipis na, mahina na yung ano, maaaring magkaganyan sa susunod, oh. Yung parang ano na siya. Pag napuwersa siya, pati yung mga ganito mo, kasi wala nang ganito eh. Pati yung mga vertebral body mo, maapektuhan na siya. Okay? Tayo ka. Lakad. Lakad. Ano? Ano pakiramdam? Ha? <laughs> Okay na.
Medyo nawala yung masakit dito, sir.
Medyo nawala.
Gumuguhit na, parang pinupunit yung hita dito.
Wala na yun kasi tanggal na yung ano eh. Ngayon, ano ngayon? Lunes. Another Lunes. Sundan natin, ha? Para matuluyan ang mawala yan.
Hindi na ako magpapa-schedule dito.
Hindi na, bumalik ka rito Lunes, ha? Yan ang interval niya. Okay? Hindi natin naabot sa 12 ano. Thank you. Ingat.